Dito nga niya sinabi kami magkikita. Pero nasan siya?
Ang bilis mo pa rin mauto, Olivia, ano?
Vicky?
Ang dali-dali mo pa rin mahulog sa bitag.
Anong ginagawa mo dito?
Tanga ka? Sino pa bang may alam kung nasan si Shine? Hindi ba ako lang?
Ikaw ang nag-text sa akin? Paano mo nalaman ang number ko?
Hindi pinaimbestigahan kita.
Kung sa bagay, kayang-kaya mong mag-hire ng private investigator dahil kinamkam mo na lahat ng kayamanan namin ni Froilan. Pero hindi importante sa akin yan ngayon. Si Shine, nasaan ang anak ko? Ibalik mo na siya sa akin.
Si Amin yung bata. Kaya pwede wag mo nang guluhin yung bata, ha?
Nananahimik? Akala mo ba hindi ko alam kung anong ginawa mo sa mga anak ko? Hindi mo lang tinanggalan ng karapatan sa mga pag-aari namin. Ginawa mo pang utusan. Hindi ko alam kung anong ginawa mong panlalason sa utak ni Froilan para magawa niyang palayasin lahat ng mga anak ko.
Ang kapal din naman talaga ng mukha mo, no? Sino bang kumaladkad sa mga anak mo papunta sa kapahamakan? Hindi ba ikaw rin? Ikaw ang kasama nila nung maaksidente sila. At anong ginawa mo? Pinairal mo yung pride mo hanggang sa hindi mo na sila kayang alagaan. Kaya basta mo na lang silang iniwan.
Hindi ko sila iniwanan.
Talaga? Eh bakit ka nagpanggap na patay?
Panggap? Hindi ko gawain yun. Ikaw ang champion doon. Nagawa mo mang paniwala sa akin na patay na ang mga anak ko. Napagawan mo pa sila ng mga libingan.
Ano? Hindi ko alam ang sinasabi mo. Basta ang alam ko lang, pinabayaan mong magpalaboy-laboy sa kalye yung mga anak mo habang ganun buhay ka pa pala. Ano ibig sabihin nun? Tumakas ka sa obligasyon mo bilang ina ng mga bata. Kaya wala kang kwentang ina.
Hindi mo alam kung gaano kasakit ang mawala ng mga anak, kaya huwag mo yan isusumbat sa akin.
Bakit? Dahil ang sakit marinig ng katotohanan, di ba? Kinaladkad mo yung mga anak mo at basta mo na lang silang iniwan.
Hindi ko sila iniwan. Hindi ko magagawa yon. Pero bakit ba ako mag-e-explain sa'yo? Kailangan ko si Shine. Ibalik mo sa akin ang anak ko.
Maayos na ang buhay ni Shine sa amin. Kaya tigilan mo na kami, pwede?
Hindi kita tinitigilan. Hanggat hindi ko nakukuha si Shine, hindi kita patatahimikan hanggang sa panaginip mo.
Pwes, tanggapin mo ang bangungot mo ngayon! Hayop ka!
Hayop ka rin!
Ah! Ah! Walang hiya ka! Walang hiya ka! Hayop ka!